Nakakita na ba kayo ng ganari kahabang patola? Tara, samahan niyo ako for today's video. Pero bago yan, eh pinagmayabang muna nga sa akin ni ate aring tanim niya na kalabasa at meron na ang dalawang bunga. Pinitas na rin ni kuya aring guyabano para may dalhin daw ulit ako pauwi ng bahay. At bukas nga daw ay hinog na to. Nanghingi na rin pala ako ng mga halaman dyan at marami pa sana to kaso ay hindi naman namin kayang dalhin. Kaya sabi ko ay abalikan ko na nga lamang sa sunod yung iba. Pati nga paso, eh dala ko na rin. Dumiretso naman kami din kina Lolo Anto kasi pwede na nga daw ma-harvest aring mga patola nila. Nung nakaraan kasi napunta ko dito eh isa lang ang nakuha ko, pero ngayon eh makaka-harvest tayo ng apat na piraso. At tingnan nyo naman, katulad ko rin ba kayo na first time makakita na rin? Eh talaga namang sabi ni Jello eh snake nga daw sa sobrang haba. May isang di pa nga ang haba na rin at halos lahat din talaga ng tao dini sa amin eh ngayon nga rin lang nakakita ng ganari kahaba na patola. At hindi ko nga rin akalain na may ganari palang kahaba. Kaya sino ba namang hindi matutuwa kapag nakaharvest ka ng ganaring gulay sa iyong bakuran? Ay aba, ay marami ding pwedeng maluto din eh. At pag nalagyan mo rin ng miswa to, eh solved na naman nga ang pananghalian. At makakatipid na naman nga tayo kasi bukod sa mahirap mag-isip ng aulamin, eh malayo din talaga to sa bayan. Kaya medyo may kahirapan talaga mag-isip ng ulam kasi malayo sa palengke. Kaya din sa bundok, eh kailangan mo din talaga magtanim ng mga gulay na katulad na rin. At alam nyo ba, kumakain ako ng patola pero kapag naluto ito nakasama ng ibang gulay, eh dati itong patola ang natitira sa plato ko. Pero ngayon na nakakita ko ng ganari kahaba, eh bigla nga akong natuwa at excited pang maluto. At pati nga mga kasama ko ay ganado na rin kumain ngayon ng patola. At para hindi maputol kapag dinala ay tinalian pa to ni Lolo at nang maalwa na rin dalhin. Bale apat na pirasong patola ang na-harvest namin ngayon at yung isa na nakabalukto, ibibigay ko sa tita ko, tapos bibigyan ko rin si Lola kasi alam kong matutuwa siya dito. Tapos yung dalawang tira ay uuwi ko sa bahay. Pagdating ko nga kina Lola ay hindi ako nagkamali na matutuwa din talaga siya nung nakita niya aring napakahabang patola. At sa edad niyang to, ngayon nga rin lang daw siya nakakita ng patola na mataas pa sa kanya. Inatanong pa nga sa akin kung madami pa daw bunga at mabahagi pa daw siya.
Ano, Lola Anto?
Ay, maraming bunga.
Tinanong ko pa nga si Lola dyan kung anong luto niya sa patola at sabi nga niya ay parang ayaw niya pa daw aring lutuin.
Layin mo, Lola.
Ay, ilang ko.
Eh, so haharap ka na lang sa korte.
Huh?
Ayaw mo na na mag-usap.
Wala.
Parang ganyan.
Sakto naman na birthday din ngayon ng ninang ni Yona kaya nakalibre na rin tayo ng merienda. Ako pa nga rin lang ang bisita kaya bago pa magsidatingan ang iba ay aunahan ko na nga sila. Happy birthday naman sa aking kumare. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!